Anong emosyon ang sana'y hindi mo na maramdaman pa?
Anong emosyon ang
Ang sana'y hindi mo na maramdaman pa.
sana'y hindi mo na maramdaman pa? Trevor, search number 1.
Ako po siguro yung ayoko na pong maramdaman siguro anger po. Lalo na po towards myself. Kasi for example, may mga bagay po na di ko po nagagawa, yung mga goals ko and ano, medyo nagiging hard po ako towards myself.
Okay.
Galit.
Salamat, Trevor. Anton, search number 2.
Para sa akin yung lungkot na hindi mo alam kung saan nanggagaling.
Oh.
Yung lungkot kasi na hindi mo alam kung saan nanggagaling is parang, bakit ako nalulungkot? Bakit biglang galing ako sa isang masayang bagay? Parang bigla kang da-down ka. Parang biglang hindi mo alam, saan ko ba naramdaman to? Eh, masaya naman ako buong araw eh. So parang, ayun.
Ayaw mo nang maramdaman yung lungkot na hindi mo alam kung saan nanggagaling.
Oo.
Zemin.
Anger din po. Kasi pag galit ka, instead of being productive, mas nasa self-sabotage mo yung sarili mo.
Self-sabotage. Oh, grabe. Ang alam ko lang, self-service.
<laughs> Oo, ako alam ko lang, selfless.
Sa kanya may self-sabotage pa siya, no? Ah? Oh. Nasa self-sabotage mo. Nagsa-self-destruct siya. Yung ganun.
Hmm.
Parang si Trevor din, he can be so hard on himself pag nagagalit siya, pag nafu-frustrate siya.
Oo.
Ayan. Si Anton, ano sinabi? Lungkot, no?
Opo, sadness po.
O, lungkot na hindi mo alam kung saan nanggagaling. Alam mo yung mga ganyan, dapat, total, di ba nasa psych ka?
Psychology po.
Mm.
Inaaral na kasi nakakatakot yun, ha?
Oo, oo.
Kasi maraming
Disorder.
dahilan kung bakit ganun ka.
Correct.
Kailangang maaral yun eh, at ma-address kung bakit.
Correct. Kasi
Saan nanggagaling, 'di ba?
Oo.
mental health yan.
Oo.
Mukhang tatamaan dyan.
Hmm.
So, magaganda yung mga sagot nila. Cheng, sino bibigyan mo ng green flag at bakit?
Si ano po, si number 3 po.
Oh, si Zemin.
Hmm?
Grabe yung paay. Ah!
Grabe, pumapalakpak yung mga tao.
Grabe. Okay, bakit si number 3?
Pabor.
Kasi po ano po, yung same lang po sila nung 1, pero parang mas nakakatakot po yung thought sa kanya kasi baka possible po na makadamay ng ibang tao. Parang ganun po.
Oh. Nanay Bibiana, sang-ayon po ba kayo sa sagot ni Zemin?
Opo.
Ayan, okay. At nandito,
Ikaw, ano ba yung emosyon na ayaw mo nang maramdaman?
Ano po, yung self-pity po, ganun. Kasi po pag ganun, doon po nagsisimula lahat po. Pag naawa po ako sa sarili ko, wala po akong magawang maayos. Tapos doon na po lalabas na maiirita na po ako, ganyan. Kaya po, lagi ko po yun iniiwasan. Kasi po yung, minsan po yung lungkot and then yung anger naman po, normal naman po yun sa atin. Yun po, yung self-pity lang po talaga yun yung gusto kong alisin sa akin.
Okay.